<clears throat> Hello mga Jimabs. So ito mga idol is ano tayo, lagyan natin sound. Sound na pala. So nag ano pa tayo. Ito na yung part 4 mga idol, yung natalo tayo sa part 3, naubos ang, tapos nag-cash in tayo 200. So kapag nag re-record talaga, malas talaga ako. Nagugulo yung isip eh. Ngayon, yung 200 naging 563. So, kaka-cash out na natin yan. Withdraw. 2,000. Yung max withdrawal na nasa 2,127 na. So, binawi ko lang yung 200. Cash out na natin 500, 513, 513. Matitira dyan 50 mga idol. Ano? Withdraw. Yes. So, yun. 6 na lang record. Waiting. So, ngayon yung oras ngayon ay 7:55 at ano ba yung petsa? Ay, Mayo, October 4. Talo. So, 1 minute and 30 seconds tayo naglalaro. Pinag ano lang dito. So, palaguin natin yung 50. May 50 pa naman tayo eh. Okay, sa next video na lang idol, ano? Baka matalo pa tayo dito. Sa next video na lang idol. So ito si Jimabs TV at your service. Bye bye.